Ace na dating miyembro ng Burmese Ghouls, umurong sa nominasyon ng M L B B Greatest Player dahil sa inabot na pangbabash. Moonton nagbigay pahayag sa pag-atras ni Ace. Mga fans mula Myanmar nagalit sa Veewise. Yan ang mga mainit na balita mula sa mundo ng M L B B, hatid sa inyo ng Just M L News. Ako nga pala si Brokey, ang makakasama nyo ngayong araw para bigyang boses ang mga topic na yan. Pero bago yan, i-click mo na ang subscribe button at notification bell para una ka palagi sa mga mainit nating balita. Alam ko na marami sa inyo ang aware na sa issue patungkol sa kinasasangkutan ng Veewise. Ito nga eh yung sa brand na pinopromote nila na kontra sa kagustuhan ni Moonton na nagresulta ng damay-damay na problema. Di umano pati ang team na Blacklist at maging sa usap-usapang Burmese player na si Ace. Halos parehas kasi ang pinopromote na brand ng Veewise at ni Ace na hindi pasok sa criteria para sa M L B B Greatest ten Players. Ang kaso nga lang, ang Veewise ay maagang nasabihan ni Moonton na hindi sila makakasama dito, habang si Ace nangunguna pa sa leaderboard ng M L B B Greatest Player na pinagtataka ng mga tao kung paano ito nakalusot kay Moonton. Naglabas naman ng isang post si Ace sa kanyang Facebook page na sinasabing umaatras na ito sa nasabing nominasyon. Una muna siyang nagpost sa kanyang personal account at sinabing bakit siya daw palagi ang biktima. Ano ba daw ang nagawa niyang kasalanan? Pagkatapos ng ilang oras, sumunod naman ang opisyal na pag-urong niya o paglisan sa nomination ng M L B B Greatest ten Players. Wika niya na huli niya na ding nalaman na kasama siya sa nomination. Nagpapasalamat naman daw siya sa mga sumuporta sa kanya, sa mga bumoto kumbaga. Pero sa kasamaang palad eh kailangan niya daw umurong dahil sa hindi siya match sa criteria, dahil sa pinopromote niyang brand at sa problema niya na rin sa kalusugan. Kasunod nito mga tropa ay ang opisyal na anunsyo mula mismo sa opisyal na page ng Mobile Legends Esports. Aminado naman sila na may misunderstanding talaga na lumutang dahil na din sa kakulangan sa investigasyon at aniya nila e kapabayaan. Humingi sila ng dispensa sa nangyari at pasasalamat na rin kay Ace sa pakikipagtulungan nito. Bagamat nalutas na ang problema, nasolusyonan na ang lahat, hindi pa rin ito sapat para sa ilan. Marami kasi mga tropa, especially from Myanmar, ang galit sa Veewise. Sinisisi ang dalawa. Karamihan eh sinasabing nagseselos daw si Oh My V at si Wise kaya nagrason. Meron namang ibang dinamay pa ang Blacklist International.
Sa likod ng mga pangbabash, meron pa namang sumusuporta sa dalawa na sinasabing ang dapat talaga sisihin eh hindi ang mga players, kundi si Moonton. Well, kung inyong narinig mga tropa mula sa podcast ni V at Wise, binanggit nila na yung prino-promote na brand ni Ace eh two years ago pang nangyayari. Wala pa naman tayong nakukuhang sagot mula kay Oh My Venus at Wise. Hinihintay pa rin natin kung ano ang kanilang sunod na sasabihin patungkol dito. Pero habang naghihintay tayo eh, suportahan muna natin ang ating mga kababayang nominado sa M L B B ten Greatest Players. Bago natin tuldukan ang storya natin para ngayong araw, huwag niyo munang kalimutang i-hit ang subscribe button at notification bell para updated kayo sa mga susunod pa nating hot topic. Ano ang masasabi nyo patungkol sa balita na ito? O may request ba kayong topic na gusto nyong pag-usapan natin sa susunod? I-comment dyan sa baba. This is Brokey from Just M L at kita-kita ulit tayo sa susunod na video.